Ayan. Ano, tama-tama lang tulak sa butas. Ito, oversize. Itong isa, masyadong oversize to. Yan. Tama ito tulak niya. Nakita nyo. Yan, maganda yung ano nyo. Yan. So, tamang-tama. Ito lang yung bawas sa dulo, sa head. So, magandang araw sa inyo mga boss. Ito na yung unit natin nung nakaraan na natapos na natin. Yan. So, nung una ko itong ginawa, ah, bali kataon na yung ano natin, yung minsan yung unit natin is ano, hindi masyadong makatama sa zero. Ito, dati ganun rin, nung hindi ko pa na kompleto. So, nakita natin yung diferensya niya. Marami kasi minsan ano yan eh, kung saan siya may diferensya na ah, hindi siya hindi siya tumama talaga sa zero niya. So, base lang sa experience natin mga boss, ah, tulad nito mga boss, oh. Yan. So, minsan mga boss dito sa ano natin is ano lang yan, ah, halimbawa ito sa unit natin. Halimbawa dito sa unit natin mga boss. Yan. Ito sa unit natin, halimbawa, ah, minsan pag hindi tumatama sa zero, dito silipin nyo lang sa ano nyo. Minsan dito yan sa ano natin. Ayan. Minsan tayo dito sa ano natin, sa busal natin mga boss. Yan, tulad niya, no. Yan, sasilipin nyo lang kung may meron minsan may mga ano dyan sa loob. Yung sa compact foam nyo, ah, may mga buhok-buhok yung mga ano niya, parang buhok-buhok na naka ano sa gitna. So yan, posibilidad din na ano yan, sagabal din sa ano natin. Tapos minsan dito rin sa ano natin mga boss, oh. Yan sa crowning niya. So minsan ano nyo rin baka kasi hindi naka-crown. So yan, yan rin minsan yung diferensya sa crowning. Yan. Tapos kung hindi naman sa ano niya, sa, sa ito, tsaka sa crowning niya.
Na rin sa loob mga boss. Tulad nito. Ah, ito, kita ko na sa inyo. Ah, silipin nyo na rin yung ano nyo sa loob. Yung baka pag nilagay nyo yung sa ano nyo. Tulad nito. Yan, silipin sa loob. Ay, tulad niya, no. Yan, so silipin nyo sa loob kung may ano ba, kung sasabit yung sa mga boss. Yan. Susilipin nyo. Tsaka sa refling nyo mga boss, baka pangit na yung ano niya, yung refling niya. So yan rin minsan yung kadalasan na ano, na hindi nagsisiro yung unit natin. Uh, kung ito okay naman yung ano natin sa scope, minsan sa scope rin na gumagalaw-galaw, kaya hindi tayo makatama sa gitna. Tapos uh, ito mga boss, oh, minsan dito rin sa uh, regulator natin. Tingnan nyo mga boss, oh. Yung regulator natin, ito yung laman ng regulator natin is mga two one pa yun mga boss. So dito sa regulator natin, dito rin minsan yung diferensya, kaya hindi masiro yung ano natin, paiba-iba yung ano niya, yung output. Yan, kita nyo. Yan, so babalik yan sa pinaka maximum niya na one eight P S I. Yan, ganyan yung ano niya. Tapos ito pa, isa pa. Oh, one eight rin yan. Yan. So dyan rin minsan yung diferensya sa regulator natin mga boss, na paiba-iba yung tama. Kasi pag pag unang ano nyo, unang sa regulator niya, one eight yung pinaka-output niya, magiging one five. Tapos pag ano nyo ulit, uh, magiging two thousand na. So paiba-iba yung output niya. So kaya hindi nyo ma-zero zero kasi minsan one five, one three, mag one eight, mag two thousand yung output. Kaya hindi nyo ma-zero ng tama yung ano nyo, yung unit nyo mga boss. Yan mga boss yung ano natin. Tapos ito mga boss ang pinakalas, yung ano natin, yung pilit. Ito sa pilit mga boss, uh, dapat marunong uh, mag-try kayo ng mga apat na pilit. Tapos kung saan siya hiyang or saan siya ano tama, uh, kumbaga siya yung pinaka match dito sa ano natin unit. So ito mga boss, papakita ko sa inyo.
So ito mga boss, papakita natin sa inyo. Uh, maglalagay tayo ng pilit dito sa loob. So dapat mga boss is gagamit kayo ng plastic. Katulad nito mga boss, oh, plastic yan. So huwag kayong gagamit ng mga mga alambre kasi delikado sa ano natin, sa rippling natin sa loob. So kukunin muna natin yung ano. So tanggalan nyo muna ito mga boss, oh. Ayan. Tapos tanggal nyo, pwede nyo na i-salpak sa loob yung pilit nyo. Ayan. Bali, unahin natin yung itong ano natin pilit. Uh, apat na klase. Center point, silver streak, ito falcon, saka ito yung last is astro. So ito try natin mga boss kung try natin mga boss kung saan siya maganda, ano, kung saan maganda yung ano niya, yung sa labas ng ano natin. Ito medyo matigas, oh. Yung ano, silver streak natin. Tapos tulak natin palabas. Yun mga boss. Yung silver streak natin is yan mga boss, oh. Yan. So okay naman yung ano niya, yung sa dulo, sa ulo niya na ano, na sa front niya na ano, yung mga groove niya. Tapos dito naman sa skirt, sa bandang hulihan niya, uh, okay rin yung ano niya. Kaso lang medyo oversize sa ano natin. Medyo malaki siya, oversize sa ano natin dito sa unit. So try natin yung, so ulit, try tayo ulit isa. Ito, Falcon. So, try natin mga boss, ah. Try natin yung Falcon. Ito sigurado oversize rin kasi matigas. Pasok. Ito matigas mga boss. Grabe tigas. Mahirap labas ng ano, ng ano natin sa hangin.
Kita nyo mga boss. Sobrang oversize yung Falcon sa unit natin, hindi pwede. Ayan. So mas oversize, mas oversize siya sa ano natin, ito sa isa. Itong ano natin, Silver Strike, ayan o. Mas oversize siya, so nasira na yung ano niya. So oversize masyado. Tapos dito tayo sa center point. Ito try natin center, center point mga boss. Yan. So hanggang kung saan yung ito medyo maluwag. Oh, masyadong maluwag mga boss. So try lang natin. So, ito naman is kung nakikita nyo, yan, uh, sa skirt niya meron dito, dito makapal, dito sa kabila parang wala masyadong bawas. Tapos sa do, sa head niya, yan o, yung head niya parang walang masyadong bawas. So ito undersize naman to, masyadong maliit. So hindi pwede. So ayan, yung undersize sigurado gigiwang yung pilit natin paglabas sa ano niya. So pangit gamitin, hindi hindi ba hindi hindi ano sa unit natin, hindi siya, kumbaga hindi siya match. So itong last, yan o, Astro. Bali yung Astro parang katulad sila ng G S B ano, eighteen grains. So ito, yan. So tamang tama lang itulak mga boss oh. Yan o, tamang tama lang itulak sa butas. Yan, tamang tama lang siya itulak mga boss. Ito, kita niya. Yan, maganda yung ano niya oh. Yan. So tamang tama, sakto lang yung bawas sa dulo, sa head niya. Tapos sa skirt niya, uh, tama rin yung bawas. So sakto yung Astro sa ano natin mga boss, sa unit. Ayan oh. So apat na apat apat na ano natin, ito oversize, itong isa masyadong oversize to sa Falcon niya no, sira na yung ano niya. Tapos ito undersize no, sa kabila wala masyado bawas. So ito naman yung Astro is tamang tama lang yan mga boss. So mas maganda talaga yung Astro gamitin sa match talaga sa ano natin mga boss. Bali nag-match yung Astro, nag-match sa ano natin, sa unit. So yun lang mga boss yung ano natin, yung pinaka ano natin na na-experience na kung paiba-iba yung tama ng ano natin unit. So yan lang yung tandaan nyo mga boss. So unang-una, kung okay naman yung scope nyo, so wala siyang problema dito. Dito sa ano natin, wala rin. Silipin nyo lang kung okay naman. Sa tsaka ito, kung wala rin problema. Minsan kasi parang nasasabit yan eh. Yan, nasasabit. Pero pag wala namang sabit, so okay lang pag sinilip nyo dito. Sigurado sa ano yan mga boss, sa pellets. Ito sa pellets. Kasi yung pellets natin minsan maraming ano yan eh. Hindi pare-parehas yung laki niya. Merong five point five, five point five six, may five point five four. Yan. So dito lang minsan nagkatalo mga boss sa ano natin, sa pellet. Yan oh. So ito oversize yung isa, tsaka ito. So sa oversize naman, uh, matigas ipalabas ng hangin natin. Pag maliit lang yung output nyo, sigurado hindi ito lalabas. Ito naman yung undersize. Ito yung paiba yung tama niya, paiba-iba. Ito medyo malaki rin konti, kaya hindi match. So, ito talaga yung nagmatch sa ano natin, oh. Yan. So okay to. Ito yung gagamit, ginagamit natin sa Astro. So itong apat, uh, depende to sa unit nyo, sa butas ng ano nyo, unit, kung saan siya match. Lahat naman to na ano na pellet, okay gamitin. So okay rin to gamitin lahat sila, kasi kaso lang sa ano lang, sa size lang. Kaya minsan hindi match sa unit natin, kaya paiba-iba yung tama. So yan mga mga boss, uh, maraming ulit, maraming, maraming ulit salamat sa ano nyo, panonood. Uh, ingat sa inyo lagi. God bless and good luck.